Okay na, papalinis po natin yung bahay niya, ano. Para kasi yan, ha. Diaper po, pagka... Tapos ito, kape, dilata, mga kape. Yan, o, tayo. Mga kaagri, magandang umaga, tanghali, hapon, gabi. Kung kailan nyo man ito mapapanood, pupunta kami sa matanda, mga kaagri. Para ibigay yun, oh. Yan. Yan. Galing sa isang mabuting puso, mga... Ayaw niya magpakilala, mga kaagri. Mga gamit yan, tinapay, tapos diaper. Tapos tuloy, umupa na ako na maglilinis doon sa bahay nila Lola, mga kaagri. Kasi baka kaya sigaw ng sigaw doon si Lola, nilalanggam na yun, mga kaagri. Kasama ko si Babe, mga kaagri. Abangan nyo kami, mga kaagri. Andito yung inupahan ko eh. Tinatawag lang. Mga kaagri, alis na kami, mga kaagri. Kasama ko na sila yung mga kasama ko maglilinis doon sa bahay ng matanda, mga kaagri. Mabilis lang to, para mabilis. Tara na ron, mga kaagri. Mga kaagri, sabi ko sa inyo, mabilis lang kami. Nandito na kami, mga kaagri. Magkano kuya ang bayad sa ano?
Bahala ka na.
Mamaya susunduin mo rin sila.
Ah, sige.
Sige ano, mamaya ako na lang bibigay.
Ah, sige.
Para dalawang ano, sige.
Tawagan ko na lang ako, ano.
Tawagan ko na lang para susunduin mamaya. Nandito kayo matanda. Babe, tara rito. Mga kaagri, ano? Ha? Ha? Hindi, mamaya, babalik tayo. Teka lang, babe, akin na yan. Teka lang, nagpadala kay Lola, mga kaagri, ng ano, tsaka kay tatay ng mga kwan. Mga ano, ano ba tawag doon? Tatay, Lolo, kumusta po?
Ganito lang taas.
Opo, kumusta po? May kasama po ako, ano, papalinis po natin yung bahay niya, ano, para kasi hindi na kayo nakakalinis, eh, ano.
Hindi na, huwag na, huwag na.
Hindi po ito, yung...
Oo, huwag na, huwag na. Kunin ko na lang yung pamangkin ko na sa Sabado.
Okay na po, eh, nakakasama ko na po yung maglilinis, eh, oh.
Hindi na, hindi na.
Huwag po kayo mahiya, ito lang po. Tingnan nyo, lalamok yung si Lola dyan.
Kahit kung sa labas pero sa loob, hindi na, huwag na, huwag na sa loob.
Tapos may... Oh, may dala-dala po akong mga, ano ba tawag doon?
Wala na.
May dala-dala akong mga, kuwan, ayan, oh.
Kapapakain ko lang doon sa matanda at hindi na nga makabangon.
Opo, tapos po,
Kahirap kung pinakakain at hindi na makaupo na nga sarili niya.
hindi na po makatayo.
Di uupo ako sa tabi niya, sasandal ko yung likod niya rito.
Oo.
At tapos sinusubuan ko, paano itong lagay na ito, gago?
Sinusubukan niyo po, ano. O, sige nga po.
Kahirap, kahirap, kahirap.
Saka po may nagpadala, ilagay niyo na nga po dito, nanay.
Yan, yan dito. Ayan po, may nagpadala, may nagbigay kasi kay lolo't lola ng ano, yan, mga kailangan nila, mga kaagri. Tapos, lilinisin natin yung ano, yan. Yan na lang daw po nanay, yan, yung mga ano.
Yan na lang harapan na yan.
Opo, yan, yan po. Tsaka po ito yung gilid para hindi lang malamok dito kasi mukhang lalamok na sila lolo.
Halos hindi ko na kayang gumalaw-galaw at
So, kaya nga po nagsama ako lang maglilinis ano sa ano nyo eh.
kahirap, kahirap.
Kahit dito sa labas na to.
Hindi na.
Ito.
Diyan na lang kung kunti lang, malinis lang ng kunti dyan.
Opo, ayan po. Sige nga po, linisin niyo. Yan na lang po nanay.
Kaya, isa naman din kung nadala natin.
Opo.
Oo, meron kami lingkaw si Lolo.
May lingkaw po ba kayo?
Ano, may mga gulok ako rito pero
Gulok, gulok. Oh, ayan, gulok daw mga kaagri. Gulok para may...
kahirap, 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 kahirap.
Opo. Yung pong kwan nyo, yung... Babe, ano mga to? Ano mga to? Yung pong gasol nyo, tay. Yung gasol nyo, sa isang ano ko na lang po, yan, ano. Sa isang, ano ba tawag doon?
Salamat po.
Sa isa pagsweldo ko, ano tay? Bibigyan ko po kayo ng gasol. Ayan po, tingnan natin na.
Ito po, ito po.
Yan. Ito po, nanay. Ayan, ayan.
Ano mo sa mga hala.
<laughs> Umupa tayo ng ano mga kaagri para malinis naman yung ano nila. Baka nilalamok na sila rito mga kaagri. Tapos,
May mga batang ano, yung bata na yun. Oh.
opo.
Sa Sabado, o pago kaya o ako ngayon.
Opo.
Kaso lang wala pang pag-ako.
Opo. Ito po, ano pa ba tawag doon? Ito po, diaper po ni Lola yan ha. Diaper po, pagka kaya niyo po bang alam niyo po bang gamitin yan?
Salamat, salamat. Oo.
Para po hindi kayo nahirapan kasi may sabi niyo hindi na siya nakakabangon, di ba?
Hindi na, wala na.
Opo.
Yun na lang, yung ang pagdumi niya ang iniintindi ko.
Oo nga po, ayan, diaper po yan. Saka po ito. Ano ba ito?
Ay, dapat ay ba yung mga saluya?
Opo. Eh.
Nagkabala pa kayo, huwag na sana eh.
Okay lang po yan, tatay.
Uupa na lang sana ako ng mga bata.
Kaya nga po, kasi may nagre-request na linisin daw yung ano nyo. Kasi baka daw nilalamok na kayo, sabi.
Alam ko naman.
Opo. Ayan, oh, marami yan tayo. Oh. Diba? Oh. Yan na. Mga kabi, oh. Marami yung... Ito naman, tayo, pagka... Di ba, lalagyan nyo na ano, nagkano. Ito yung wet tissue tawag dito. Yan na lang ipupunas nyo. Ano po? Ayan. Tapos ito, kape, delata, saka po mga noodles. Ayan. Kompleto po. Ito sabon. Di ba? Gatas. Ito po, tinapay ito. Tinapay na, ano ba tinapay ito?
Ah, dali kong mga awit na nakapag.
Ayaw mabuksan. <laughs> Ayaw magpabukas yata ito. Paano mabuksan to? Hindi ko alam. Joshua Magtalas, Kaagri, wala na po ba anak si Lolo at Lola? Wala na po. Wala na po silang anak, mga kaagri. Yan, yan o, tayo. Pagka gusto nyo kumain, di ba? Meron kayong tinapay, ha?
Mga kakakain.
Opo. Tapos ito yung diapers yan. Importante kay Lola. Silipin ko si Lola, tay. Na, si Lola.
Andun sa loob lang ka. Nakahiga na lang.
Ay, gano'n si Lola, mga nahihiya na. Ah, may diapers na rin si Lola.
May nagbigay din eh, ng
Ha?
Lola.
yung tindahan daw papunta rito.
Hmm.
Di highway. Ito yung papunta rito.
Buti may electric pan na. Eh, ito pala yung binili ko. Electric pan kay Lola eh.
Tumbok ng papunta rito dito sa bag.
Lola, mga kaagri.
LB, ano, IB. IB, diaper sa tissue.
Ayan, electric fan.
Ayun, sabi ni Lola. Ayan, electric pan. Gusto niya pala na-electric pan na siya. Na kasi kanina mga kaagri, nakalagpot to, hindi siya na-electric pan. Ayan, sabi niya. Nakakaramdam pa si Lola, mga kaagri. Sabi niya, ayan, electric pan. Ang laki ng hinihina ni Lola, mga kaagri. Si Lola, mga kaagri.
Yung mo tatay ko. Ay, kung kunak, ay, ay, ay.
Oh, Nay, ano po?
Awan Electric fan kung kunak.
Ha? Electric fan, ayan oh. Nangin na po ba kayo? Iniubo si Lola, mga Ayan, tinan. May electric pan naman si Lola eh. Lola, yun ba yung electric pan na binili ko sa inyo?
Siya na yan.
Siya po yun? Oo pa, no? <laughs>
Anytime na, ano, anytime na po, pwede.
Buo pa mga kaagri. Ito na nga lang hindi nagagamit ni Lola mga kaagri kasi ano na eh, hindi na raw siya nakakabangon mga kaagri.
Wala na, hindi na makakabangon.
Opo. Ayan naman yung mga sila ate. Yun. Pinag-ano natin sila mga para maging maaliwalas naman dito mga kaagri.
Ay, ano po ba yung mga ano? Pwede po yung
Ay, saka na lang kung mayroon dyan, pero hindi ko pang pinupunta na
Rayel Flores, shoutout po. Kasama natin si Babe mga kaagri. Oh.
mga damit nito, no?
hindi na muna. Ito lang naman kidi ah. Saka yung dalawang kumot namin.
Opo.
Oh, ito, sino naglaban nito, tay?
Naku po,
Nilabalabahan niyo po.
matagal ko nang kanya.
Palalaban natin yung mga damit ni Lolo.
Hindi.
Ito, buti na lang, masisipag to. Mga magagaling mag ganito sila ate. <laughs> Daig palalaki nito. Ito si nanay. <laughs> Kilala ko to mga kaagri. Daig palalaki nito ni nanay. Di ba nanay, no? <laughs> Para mapunta. Mauubos pala yung lupa dito. Mga kaagri, matatapos na. Mga kaagri, tulad ng sabi ko sa inyo, thank you very much sa nagpadala ng mga ano na yan, mga adult diaper at saka yung mga pagkain ni tatay. Nandito lang naman ako para ibigay sa kanya sa ayaw na magpakilala ng pagbigay ng mga kaagri. Tapos tsaka sinama ko, inupahan ko yung mga tao para linisin yung paligid ni tatay. Ito pati sana ito eh, kaya lang ayaw ni tatay, wag na raw eh. Tatay, pupunta na po ako tatay ha. Maraming maraming salamat po. Yung pong pinangako ko sa inyong gasol at saka palalagyan ko po kayo ng ano ba tawag doon? Nawasa, para hindi na kayo nagpapaigib, lagi na kayo may tubig dyan ha. Ano?
Salamat, salamat.
Sa katapusan po ha. Mga kaagri, maraming maraming salamat. Hanggang dito na lang yung vlog ko mga kaagri. Thank you very much mga kaagri.